Na siya. Yes, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Mount Samat para sa expedition. So mga kasama ko pong aakyat sa bundok is pare, ako po pala si Allen Balagtas, ang inyong lingkod. At ito po yung mga kasama ko. Galing pa po ng ibang bansa to. Ayan po ay si Paring Marlon Tornio mula po sa India. At yan po ay mula sa Sakabab.
Maganda po tayo kasi medyo delikado po yung akyatin natin.
Ano?
Marami pong mga kaya po magdadala tayo ng gamit.
Okay, yeah.
For safe lang para hindi natin kabisado yung lugar.
Opo, for safe po yan. Opo, so ito po ay mag-umpisa na po yung pag-akyat natin sa bundok. So sana po panoorin niyo to dahil marami po kayong matututunan. Kasi ang bundok na ito eh, sinasabi nilang maraming lumalabas o maraming kang hayop, ganon. Tara na po, akyat na po tayo. Ready na? Ready niyo yung mga bag niyo. Post ko muna ha.
Paakyat na
Ayan, paakyat na po kami. Sige, tuloy-tuloy po.
po kami sa bundok.
Salita lang kayo. Paakyat na po kami sa bundok. So nakikita niyo po yung matirik na daan. Ito lang po ang daan papunta sa bundok. Magsalita ka pare.
Ayun, pare, huwag ka masyado malayo para marinig yung sayaw. Yung boses mo.
Ito po yung daan papunta sa taas. Bali, matarik po ito kaya kailangan ng mag-ingat. Ayan po. Mga 5 kilometro para sa marating natin yung unang campsite. Ayan po. Sa lugar na ito. Pero ito po ay kailangan lang natin palihim lang ang pagkuha natin. Sana po may makasalubong tayong bisita nating interview.
Ako ang kukuha.
Hindi ako nakakarinig.
Ayan po, nakikita niyo po, papalapit na tayo sa may puno ng kamatis. Famous po rito yan kasi sa atin maliliit yung kamatis dito. Tingnan po niyo gaano kataas. Ayan. Mahirap po umakyat. Ayan.
Dito po kanina, meron pong mga itang umakyat dito kanina. Kumukuha po sila ng pagkain po nila para sa may makain po sila so doon sa pamilya nila, pampamilya.
Makita po niyo ang view. Ayan po. Yan na po ang Zambales. Yan.
Yan po ang Zambales.
Ayan. Maganda po. Mas maganda pa po ang view makikita natin mamaya pagdating natin sa may gitna. Kaya tara na.
Actually, galing na kami dito. Kasama ko si Doc Bird. Ayan po. Doc Nerd. Ang ating pong cameraman. Si pangalan mo?
Kuya, anong pangalan mo, kuya? Cameraman?
Si Kuya Oji.
OG.
Ay, Ogie.
Kuya Ogie.
Hindi ba Vice ganda?
Okay ng batibot.
Sa inyong lingkod po, si Piolo Pascual, nagbabalik.
So ito, matarik na.
At ito naman po si John Lloyd.
Ay, may.
Up, ayan na po. Nakikita na po natin ang sign. Yun po yung sign na yon. Ang ibig pong sabihin nun ay bawal na po tayo lumagpas dyan, pero para po sa inyo ay gagawin namin lumagpas.
Okay. Pwede po natin makita yung signs?
Oo.
May signs po yan. Diyan. Yan po,
Ay, may paparating pong gwardiya, dandan po tayo.
nakalagay po yung signs dyan.
Parating na gwardiya. Kunwari po ay dito lang po tayo.
Tago lang po tayo.
Salamat po. Yan po si Kuya.
Tara, punta tayo sa taas. Pinayagan po tayo umakyat, kaya patuloy po tayo.
Tignan nyo, kahit nandito po tayo sa tuktok ng bundok, eh, meron pa rin tayong nasasalubong na mga kababayan natin.
Op, yan po. Meron po nakalagay na landmine.
Yan, ingat, iwasan po yung lineman na yan kasi may posibilidad pag napakan po yun yan, sasabog po.
Iwasan po natin yan.
Ang ibig nyo pong sabihin, nasa lugar po tayo ng mga NPA?
Opo.
Ito po ang isang ebidensya, isang uri ng gamot na maaaring ginamit ng mga NPA.
Yan, nakalagay.
NPA nung napalaban sila sa mga militar.
Anong klaseng gamot yan?
Kaya medyo infiltrated po itong lugar na ito. Kailangan po natin mag-ingat.
Ipakita mo ng gamot.
Pwede po pakita?
Po.
Baliktad.
Ayan.
Yan.
Ginagamit po ng NPA.
Okay.
Didiretso po tayo. Paano po?
Ah, taas na, matirik ng ano ah.
Yan.
Op! Po.
Up.
Isang sign ng merong ahas sa loob.
Okay.
Maaari pong may lumabas na ahas dyan. Kaya tayo.
Mag-ingat, mag-ingat ka, cameraman. Ayun, malapit na po tayo.
Ang ating pong cameraman. Nga pala, si Mr. Panyong.
<laughs>
Po. Galing po po yan ng kwan. Siya po nag-cover sa may gera sa Iraq. Gera yung tsunami sa Japan. Kuha niyo po yun. Nakita niyo po dito.
Teka lang po. Meron po tayong naririnig na putok. Tayo po huminto po muna. Baka yan na po yung sinasabi nilang kwan, mga kalaban. Pare, pare, tago ka. Marami na pong, meron po kaming naririnig na mga putok ng baril. Tayo nag-iingat lang po.
Kailangan na po natin maghanda yata.
Dito po muna tayo.
Kailangan po natin maghanda dahil may mga parating na kalaban. Tara na!
Tara na. YouTube.
Yan.
Well, napaka tahimik na sa lugar na to.
Magsalita ka para
Tabi-tabi po.
Ano po ang
Masyado na.
pinaka-famous na puno dito? Ito ang tinatawag na santan tree. Sa mga syudad po makikita yung santan tree, maliliit.
ng kahoy.
Pero ito po kakaiba po yung size na. Actually, gamot po ito sa mga pilay.
May mga...
Si cameraman Panyong po natin may pilay. Pwede po natin siyang sampulan. Subo niya lang po to at mawawala ang kanyang pilay. Try it.
<laughs> Try mo, hindi mo nakita.
Pwede mo magtanong, ano po ba to?
Yan po ang isang patunay na sa lugar pong ito ay may nabubuhay pa pong mga oranggutan. Ito po ay kanilang pinagkainan.
Oranggutan.
Ito po ay tinatawag na nyog. Binabalatan po nila sa pamamagitan ng ngipin.
Okay.
Pagkita po. Dito po madalas tumambay yon sa ilalim ng santan tree dahil mapresko. Po. So, tayo.
Akit pa po tayo?
Ano lang pong butas. Maaaring may ahas.
Akit na naman po kami ulit.
Dire-diretso lang po. Loob.
Meron po kami.
Dandan lang po tayo. Meron pong mga nakaharang na landmine. Dandan po sa paglakad. Po, ang uri ng landmine. Nilalagay ng mga katutubo para po maiwasan ang pagpasok ng mga kalaban.
Okay.
Po, medyo matarik na po dito. So, kung sawa na po kayo sa buhay niyo sa probinsya, sawa na kayo sa kakatambay, pumunta po kayo rito at tiyak na hindi kayo mababagot sa kakalakad.
Di na kayo.
So, nandito na po tayo sa
So marami po palang Gray. Gray.
Gray tree.
Gray tree.
Yan. Ganyan po yung mga puno parang kulay abo.
Ba't po? Kaya tinawag na gray.
So, tanda po yan ng puno ay nag-iedad na ng mga 500 years. Kaya po nagkaganyan ng kulay.
Okay.
So, salita ka naman, Kuya, ano, Kuya Kim.
Oo po, sige. <laughs> Wala po akong masabi. Kasi talagang napapagod na ako. Yung puso ko, parang hinihingal na talaga. Kaya, alang-alang po sa ating mga taga-subaybay, eh, gagawin ko po lahat ng aking abot makakaya. Kahit po ako pagod na, baliwala po sa akin yun para maikuduling
Ang mission po natin dito ay marating natin yung mga pugad ng Ugad Kapre, tawag nila. Yun po maraming maganda pong tanawin doon. Yun po ang pinakatuktok na akitin natin ngayong araw. Pag narating po natin yun, bababa na ulit tayo. Kaya, camera panyong. Relax na lang.
Patuloy po natin kino-cover si Piolo. Piolo noon.
Kailangan po malakas ang tuhod nyo pag akyat. Hindi ko basta-basta. Yan.
Yan po si Piolo noon. Ngayon, eh, sinasabi niya, siya na yung
Pare! Ayan. Ayan na po. Nandito po tayo sa site. Saan tanaw, magandang tanawin.
hindi ka marinig. Ulitin mo.
Ito na po tayo sa campsite. Tingnan niyo po ang tanawin na talagang napakaganda. Kita po ang dagat. Ayan.
So yan po yung dagat. Okay, patuloy po tayo sa pag-akyat.
Malapit na po tayo. Po, natawag na bonsai sa Japan. Sa ating po ordinaryong saging matataas. Pero po ito, edad na po nito, 200 years old na po to. Pero ganyan lang po siya kalaki.
Okay.
Ayan.
Ito.
Yan po. Ito po ay iniingatan. Dali lang, Kuya Kim. Ito po ay iniingatan dito kasi napaka-precious. Kaya dahan-dahan po ang pag ano, baka magalit sila. <laughs> Ito ba? Napakaganda po ng tanawin dito. Dito nyo makikita yung pinaka Pacific Ocean. Yan. Po. Sa mapa po, makikita nyo, yan po yung gilid doon sa mapa ng Pilipinas. Nasa dulo po tayo. So, banda doon po, Taiwan na. Yan. Ito na po.
Malapit na po tayo sa sinasabi po nilang ng bahay ng mga ita dito sa Mount Samat. Kaya ngayon, susubukan po natin silang kausapin, alamin kung paano po sila nabubuhay sa bundok. Ano pong kinakain nila, pinaghahanap buhay nila para may tawid gutom ang kanilang pamilya.
So,
Dito po, ano, bawal ang maraming tao. Bawal ang maraming tao. Kaya bilang na bilang po ang pumapasok dito. Kaya wala pong basura. Kahit po maghanap kayo saan, wala po kayong makikitang basura.
<laughs>
Po ang pinaka Po tayo sa mga bahay kapre, kaya huwag po tayo medyo maingay kasi naniniwalaan po na ang lugar na to ay pinamamahay ng mga espiritung sa lupa.
Tabi-tabi po.
Ito po. Marami na po ang nagtangkang pumutol ng punong ito. Makikita po nyo. Hindi po nila kayang putulin. Ang isa pong gumawa dito ay si Bonifacio. Lahat po ng mga bayani, pinagtatagaton, hindi nila kayang patumbahin. Dahil ito po ay binabantayan daw ng
Oh, ano yun? Ano po yung ingay na yun?
yun po ay meron po siguro natutulog na kapre sa taas.
Ah, okay.
Dati po, itong lugar na to, dito po nagtipon-tipon yung mga bayani natin para mag-usap-usap kung anong gagawin nila para makalaya tayo sa mga sumasakop sa atin ng mga igorot.
Meron din po tiyanak dito.
Ay, kung pala. Basta, nakalimutan ko na.
Yan po si, pasensya nyo na po si Mark Singson. Medyo naka-cocaine po siya, kaya hindi niya po alam ang kanyang sinasabi.
Hindi po totoo yan. Kung ano lang po lang sa akin, paninira lang po ng kasamahan ko yan na ako po'y nagkukukin.
Kailan ka ba lumaya? Di ba 1 year ang sentensya sa'yo?
Tumakas lang po ako sa kulungan dahil, di ba nabalitaan niyo tatlong kababayan natin ang nabitay. Baka ako nasusunod dahil daw sa duga. Hindi totoo po yun.
So, ibig sabihin, sa China po kayo.
Sa Hong Kong, di ba parte ng China yon?
Ay, sorry po.
Meron po tayong magandang tinatawag po na kambal puno. Madalang po kayo makikita. Ayun po, bandaron.
Dito sila nakatira, oh.
Ano pong hukay to? Hukay. Parang may hukay. Pwede ba rin makita?
Po, nakikita niyo po to. Yan, imagine niyo po ito yung paa ng dalawang babae na naka ganyan. So ito po ay ito ang kanya.
Okay, parang nga.
Ito siguro sila dito.
Ito po ang kailan po nahukay mass grave.
Nina. Ano yan? Ano yan? Nina?
Kung saan natagpuan ng 50 kataong patay. Dito po yan. Yan. Yan po nilibing ng mga tagalabas yung mga napatay nilang kasama.
Dito
Nahukay po ito kamakailan ng ating gobyerno.
po nila inilibing yung mga kasamahan po nilang namatay nung sa labanan po sa Mindanao. Dinala po nila dito. Kaya, kuan, ngayon, makikita natin, butas na lang, wala nang yung mga sinasabi nilang namatay.
So, napaka-ilalim po pala ng butas na to, no?
Siguro. Malalim po yan.
Okay.
So, ano po? Diba?
Tara po. Wala tayong mahanap na
Ita. So wala pong ita ngayon.
wala pong ita.
Malamang po ay namamasyal sila sa dagat o kaya naman ay nasa internet shop sila ngayon, nagpe-Facebook. Maya-maya pa po sila darating, kaya balik na lang po siguro tayo mga after 2 years.
Okay, salamat po. Well, napakadaming puno pala dito.
Papahinga muna po tayo ng mga ilang minuto bago tayo bumaba dahil po baka hindi po kayanin ng ating cameraman at ni Doc Bird. Doc na. Dahil sila po ay walang training sa pag-akyat sa bundok. So, pero nandito po ako para alalayan sila. Si Doc Nerd at si cameraman Panyong. Po si cameraman Panyong. So, paano tayo? Kaya nyo na ba? Kaya mo na ba, Doc Nerd?
Oo, kaya ko na.
Okay.
Total, pababa na eh.
Madali po ang pababa kaysa paakyat. Ganyan po yan. Sa pagbaba po natin, nasa po tayo, may makasalubong tayo mga indigenous people o yung mga tinatawag na taong gubat. Sana po, swerte tayo. Kasi po nung nakaraang pamamasyal namin ay may nakasalubong po kami sa aming na-interview. Ang oras po ngayon ay kuwan na, alas 12 ng tanghali. So, nakagutom na itong paglalakad nito. You see the Pacific Ocean over there. So wide. And we are here in the top of the Mount Samat doing some coverage with Doc Nerd and the cameraman Man Panyong and your very own Yolo Pascual. So, what's that, Dr. Nerd?
Ito po yung ginagamit ng mga ita. Yung tinatawag nilang
Oh,
yung pinanghahagis po nila sa kalaban. Ito po yun.
po. Pero,
Tignan nyo, marami pong sima.
hindi ba yan yung pinanguhugis ng puwet pagtae?
<laughs> Hindi po. Ginagamit po to kung sa atin po na taga-patag, ginagamit po to panglitsyon sa baboy, sa manok, ganun. Pero sa kanila, napaka-importante po sa kanila. Pangdepensa po nila ito sa kanilang tribo o sarili. Kaya,
Pwede ko po bang hiramin?
Sige.
Salamat po.
Alam ko pong gusto mong kung yun eh, mapasayo. Para ilalagay mo sa akin yan. Pero ibalik mo yun sa akin. Kasi ilalagay po natin yun sa museum.
Ito po, dito po kayo makikita sa unang pagkakataon kung ano po ang itsura ng dumi ng isang ita.
Para
Sa atin po, alam nyo na po itsura nung sa atin, yung sa kanila po, kakaiba talaga. Kaya po sila tinawag na taong gubat. So, ito po yon. Confidential po to, bawal ipakita, pero para po sa inyo, ipapakita namin. Ayan po siya. Ito po ninyo.
Ito kulay itim.
Kulay itim. Hindi po, meron po siyang yan.
kulay itim yung kanila.
Meron po siyang laman green.
Ba't kaya kulay itim <laughs> yan?
Kasi po, madalas po silang kumain ng gulay.
Para tayo.
Yan. So, <laughs> mabango po siya. Amoy pinipig.
Para palang tayo ng kalabaw ang tayo ng ita.
Hindi po makaakyat ang kalabaw dito. Tingnan nyo naman po ang tarik. So, parang kalabaw po, pero hindi po sa kalabaw yan. Baka sabihin nyo po ay dinadaya namin kayo. Hindi po kayang akyatin ng kalabaw to. Pero na si Carlos Kalabaw. Ayan po. Ito po ang patunay na wala pong manners yung mga ita kasi sa haba po ng paglalakad nila, pag nakakaramdam sila ng pananakit ng tiyan, kung saan po sila abutan, doon na lang po, kahit naglalakad po sila. Ayan po ang mga ebidensya. Ayan po, may mga paparating pong mga indigenous people. Kailangan po natin magtago ng bagya. Bawal po silang kausapin dahil nangangagat po sila. Padadaanin lang po natin.
Sila po ay mga kababayan natin na namamasyal din po dito sa...
Sila po yung
Okay. Hello po.
Magandang araw po.
si Doc Bird.
Magandang araw po.
Ay, na kayo pupunta uwi na?
Opo, bababa na po kami.
Marami rin po palang magaganda dito.
Ay! Hindi tuloy.
Ngayon, bababa na po tayo ng bundok para yung mga kasamaan po natin, eh baka nag-aalala na po sa amin.
Yeah.
Kaya may nauna na po sa amin yung mga magagandang dilag.
So ano po yung mga yung bakit may damit po?
Sila po yung mga sinasabi nating mga taong gubat. Mga
Sa kanila po galing yung tae na nakita natin kanina.
sa kanila po yon. Medyo mahiyain po sila kaya dire-diretso po ngayon lakad. Yan.
Okay, tara na po.
Pupunta po sila sa bayan para bumili ng mga damit na isusuot nila. So,
So, alam nyo,
Sa long
maswerte po tayo dahil hindi tayo nabigo sa pag-akyat po natin na kahit pa paano ay nakakita po tayo ng kababayan natin na
starving.
Nakatira sa bundok.
nasa bundok. At saka nakausap po natin sila. Eh, bagamat, ang sabi po nila eh, kahit mahirap dito sa bundok, eh, awa ng Diyos,
Kaya po.
Ito po ay
nakakaraos sila.
Sana po tayo, 200.
dalawang daan po ito. So pag dito po kayo dumaan, ito po ang pinakaligtas na daan. Wala pong mangyayari sa inyo dahil mababait po daan. Dito po ang daan papunta sa mga kampo ng mga cannibal. So dahil po nag-iingat tayo at ayaw po natin ng masaktan, ayaw natin ng anumang disgrasya sa paglalakbay, dito po tayo dadaan.
<laughs> Sa daan ng kanibal. Alam nyo, may saya din to kasama ko eh. Pagpasensya niyo na. Kasi, ang basta, ayaw ko na magsalita. <laughs> Ngayon, pababa na po tayo ng bundok para mamaya, pag may pagkakataon tayo, babalik tayo kasi yung pangalawang balik natin, hindi natin naabutan yung mga kababayan nating Aeta para nabigyan man lang natin sila ng mga gamot na pinamimigay sa atin handog ng PCSO at ng gobyerno ng ating bansa. Walang iba, ang Pangulong Marcos.
Marcos, Nonoy po yata yun.
Ay, Nonoy. Nonoy Marcos.
Okay. So, nag-iba na po pala yung ano natin ngayon, presidente natin, no?
Hindi. Kasi sa Senado yung sinasabi ko, si Bongbong Marcos. Pero ang kanya, Pinoy Marcos. Ang tawag sa kanila, sa bahay nila.
Okay.
So, kanina po ay may nakipadaan tayo mga taong bundok na sinabi natin kung saan nabutas. So, ginawa na naman po nila. Kahit po may mga tao sila, ibang tao sila nakita, hindi po nila napigil ang kanilang sarili. Po ang ebidensya.
Dami ah.
Opo. Dahil marami po sila, 5 tao po ang nag-produce niyan. Nag-usap po sila na sabay-sabay sila para masaya dahil sila po yung magbabarkada. Po, medyo tuyo na siya. Ayan.
Buwa, bago yata.
Mabango po yan, dahil po amuyin nyo.
<laughs>
Ayan.
Malapit.
So, ito po, may dalawang daan na naman po tayong nakita. Ito po, papunta na po ito sa kabayanan kung saan po tayo magiging, nasan yung campsite natin. Dito po ang pinakadelikado sa lahat dahil dito po nakita yung mga NPA. Diyan po sa daan na yan. Nagkaroon po ng bakbakan. Dahil po nag-iingat tayo, dito po tayo dadaan.
Ayan po. Malapit na po tayo sa ating campsite. Ano, nakausap po namin yung nakasalubong natin kanina na isang kababayan natin. Mangilan-ngilan lang daw po ang naglalakas loob na umakyat dito dahil nga po natatakot sila sa baka anong mangyari sa kanila.
Ito po, mga kababayan, ito po ang pinaka-fresh, pinaka anong halaman dito sa Mount Samat.
Dahil yan.
Yan po ay banal sa kanila kasi po. Yan daw po ay halaman mula sa Bathala. Yan po.
So, ibig sabihin, banal na halaman po yan.
Opo, yan po ay bawal hawakan, bawal lapitan, pero dahil po sa pag-iingat, sa pag-con po natin ng coverage nito, ito po ay ating hawakan.
Umupo ka. Yan.
Tingnan niyo po, napakaganda.
Bawal pong hawakan yan. Bakit po?
Dahil banal po sa kanila ito, ayaw kasi po ang paniniwala pag hinawakan ito ay marurumihan.
Ah, banal yan.
Kaya iniingatan po nila yan. Ito po ay mga 50 years old na po itong halaman nito. Yan, napakaswerte po natin at may nakita tayo. Tara na po.
Ay!
Huwag po kayo maingay. Baka po malaman nila. Tara na.
Teka, teka.
Diyan po. Diyan po nagtatapos ang ating malayong paglalakbay sa Mount Samat. Hindi po nagpapaalam kami sa ngalan ni Doc Nerd, ni cameraman Panyong, at ang inyong lingkod si Lolo Pascual. Maraming salamat po.
Kaya
At yan po ang Born to be Wild.